Ayan, challenge accepted mga kalakay. Lumabas ng bahay na ganyan ang suot at mamalengke bumili ng ulam. Tara, sama kayo. Yang hiya nga po dyan yung aking anak at ang asawa ko. Yan, si Jimuel. Hindi nahihiya, sanay na. At ayan si tatay, naispatan agad tayo, tumingin. Ang ganda naman tong bakla na to. Unang punta natin is tayo ay magpapaload. Magpapaload at magpapadala. Lakas ng loob ng taong ito. Oh. Oh. Si Kalakay, wala lang hiya-hiya yan. Tara, lakad. Mabuhay yan, mabuhay. Den, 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 den. Wow, backless. Ang ganda naman ng likod mo, Kalakay. Ang laki ng katawan mo, ganyan ka. Ayan, nandiyan na po tayo sa paloadan. Maglo-load na si Kalakay. Ang daming nanonood. Halika, halika. Camera, tutok mo kasi camera. Yan. Sunod, bibili tayo ng ulam. At yan, spot number two. Si Ading tumingin sa akin. Ano ba tong bakla na to? Ay, humarap pa, humarap pa. Kumakaway pa, oh. Gigiling pa, gigiling pa. Ay, akala mo naman, ang ganda-ganda tignan. Ay, napakasagwa naman niyang Kalakay. At pinakita pa ang dibdib, napaka-flat. Wala kang dibdib, Kalakay. Ayan, tara, bili tayo pang adobo, sitaw. Sabi nung isa ay ampalaya. Sabi ko, wag mapait yan. Dito tayo, yan, dito tayo, yan, sitaw, pang adobo. Ang ligalig ng batang ito. Ang sarap mong paluin. Natanong ko kay misis kung ilang pirasong sitaw. Kaso hindi niya masagot, kaya ako na lang ang sasagot. Okay na sana, ang ligalig ng batang to, patalon-talon, no. Bayad tayo, bayad. Ang cute-cute naman ang suot ko dyan. O, ayan na. Nakabili na po ako ng sitaw. Ayan, meron po sa atin nakakilala. Tinatawanan po ako. Sabi ko, may camera oh, may camera oh. Para sa sixty thousand viewers yan, may camera. Wala lang hiya-hiya. Nakamotor, nakilala ako. Sabi ko, wag mo, wag mong ipagkakalat to ha. Ang dami nakakita sa akin eh. At karne naman ang ating target, karne. Ayan pa nga, hindi pa nga ako tinigilan. Tinuturo ko kaso hindi pinakita sa camera. Sabi niya, hati raw kami pagka kumita. Sabi ko, wala, nakaban pa ako eh. Next target natin ay ang karne. So wala akong mahanap, kaya kukunin ko ang aking motor. Kasi napapagod na ako kakalakad si Kalakay. Walang hiya. Ayan, ayan, nakamotor. Ay, ang gandang bakla talaga nitong Kalakay na to. Ang laki ng kanyang ano. Ayun, nakakita na ako ng pangsahog. Karne. Binibida pa ni Kalakay, baka naman. Baboy, baboy ng asawa ko. Si kuya dyan, tumatawa. Hindi lang kasi pinapakita. Pero siguro alam niya na pag mga ganyang mga binibidyohan eh, oh. Kaway nga dyan, Kalakay, kaway, kaway, kaway. Ayun, narinig ako kinaway ako ni Kalakay. Hmm, napaka-sexy itong taong ito. Ang laki naman ng bilbil. <laughs> Haha.
Yan, at nabayaran ko na nga. Yan, may kunting giling pa, binibilang kasi parang kulang ang kanyang pera. One quarter tayo, naibusin. Yan. Uuwi na, sakay sa motor at magluluto na si Kalakay. Oh, ang bilis oh, ayan. Tamang hiwa lang. Halika, camera, lapit-lapit. Ipakita mo ang sibuyas. Ang sitaw. Ay, yung pangit mong bakla ka. Wala ngayon. Ay, macho, macho. Yan, lapit mo kasi yung camera. Ano ba naman tong camera to? Di marunong. Picturean mo dito, dito. Itutok mo, itutok mo. Yan, ganyan. O, di ba? O. Hoy, Kalakay, yung cleavage mo nakikita, itaas-taas mo naman. Mahiya ka naman sa camera, aba. Yung cameraman ko dyan is naiinip na. Gusto na niyang ibaba. Sabi ko, aba, wala ka namang ano sa akin. Wala ka namang support sa amin. Sabi ko, yung karne naman tayo, sunod. Ayan, sinubuan pa nga tayo. Apa, apa na lang, wala nang ice cream. Inubos na ng bata. Magaling kang bata ka. Napakaarte naman maghiwa yung Kalakay na yan, oh. Tingnan niyo yung kamay, akala mo may pila-pilantik. O, saan ka nakatingin? Mahiwa yung kamay mo. Bagay, maraming kamay sa palengke, kaso apat lang. Paa ng, ng ano, ng manok. Pansin ko lang, mas marami ata yung pansaw kaysa sa gulay. Dapat ano bang mas maganda? Mas lamang ang gulay o mas lamang ang karne? Hi, hi, hi. Ano ba itong mga pinagagagawa ko na to? Lumabas, ayan oh. Oh. Yan, tinitira ko na po yung sitaw. Sitaw na panat na binili ko. Naku, napakabilis talaga maghimay ng Kalakay nyo. O ayun, may laman ng yelo. Napakarami. Ayan, baka naman mega. Yan, sinimulan na, ilagay na po ang sibuyas. Napakaraming mantika. Ang gastos mo sa mantika, Kalakay. Isunod mo na yung bawang, Kalakay. Yan, igisa mo na ang bango. Naamoy ko na. Ikot-ikutin. Ayan na nga, tinutok pa yung mukha. Napakapangit. Akala mo naman ang ganda. Nilagay ang karne. Haluin mo. Yan. Tumatalsik yan. Ang sakit sa kamay. Aw, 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 aw. Sige, bringkiin mo lakay. Halu-haluin mo. Kahit masaktan ka, sanay ka naman sa sakit eh. Joke lang po. Yan, yan, camera. Mm. Ako po lagi ang cook dito. Yan. Tagaluto sa loob ng bahay ni Kuya. At, at ayan nga, umentry pa bago matapos. Ay, ang walang hiya ka talaga, Kalakay. Napakalupit mo. Ikaw na. Yan po, salamat. Paalam.